One Balita Ngayon!
Kinumpirma ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P na provisionally dismissed ang isang kaso ng T V personality na si Jay Sonza. Yan ay ang kasong syndicated and large-scale illegal recruitment. Bigo kasing dumalo sa pagdinig ang complainant, kaya inutos na ng Quezon City Regional Trial Court ang paglaya ni Sonza na nakakulong sa Quezon City Jail. Nakabinbin pa rin ang eleven counts of estafa laban kay Sonza. Ganon din ang kinaharap niyang libel case. Inatasan ni Senador Raffy Tulfo ang Department of Migrant Workers na magsundo ng pasyente mula sa ibang lugar para gamutin sa O F W Hospital sa Pampanga. Ayon sa senador, ang laki raw kasi ng hospital na may two hundred personnel at may sixty-eight inpatient rooms din ito, pero sabi ng D M W, nasa walo lang ang pasyente na naka-admit ngayon. Kulang daw ito kaya gusto ni Senador Tulfo nag- at gusto niyang mapuno ang ospital ng mga magpapagamot na O F W. Giit pa ni Tulfo, nagkulang ang D M W sa pagpapakalat ng impormasyon na may O F W hospital na dahil marami raw ang hindi nakakaalam sa ospital. Yan ay kahit noong May twenty twenty-two pa ito nagbukas. Humingi naman ng dispensa ang D M W sa kanilang pagkukulang. Nitong nakaraang Hunyo, bumisita ang senador sa nasabing ospital kung saan nakita niya na dalawa lang ang pasyente kahit na napakalaki ng pasilidad. Para sa mga Cignal subscriber na nakaka-experience ng technical issue sa kanilang boxes, madali lang itong ayusin. I-unplug lang sa power outlet ang box at tanggalin ang circular cable na nasa likod. Saksak ulit ito at hintayin mag-reboot. Kapag nakita ang no signal sa message sa T V screen, sabay na pindutin ang P plus at P minus para mag-factory reset ang box. Ikabit ulit ang circular cable sa likod at sundan ang first time installation setup. Kung kailangan ng assistance, bisitahin lang ang Facebook page ng Cignal T V. Ako si Francis Orcio, ito ang one P H. Sa August twenty-four na po ang FIBA World Cup. Support Gilas, buy tickets, ito na ang pinakamalaking sports event ngayong taon.